Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At rito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, September eleven, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, hindi ka dapat matangay ng saya. Magsaya ka, pero huwag mong kailigtaan na marami ka pang pangarap na kailangang tutukan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-four, thirty, forty-one at forty-five. Para sa mataong Taurus, kumuha ka ng aral sa mataong sinuwerte pero di pinapahalagahan ang mga biyayang kanilang natatanggap. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, twenty-one, twenty-four, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Gemini, malabo mong mapigilan ang iyong sarili sa paggasta sa mga wala namang kabuluhang bagay. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, seventeen, twenty, twenty-six, thirty-four at forty-one. Para sa mataong Cancer, mahirap paniwalaan pero ibinabalita ng iyong kapalaran na ang mga bagay na bibilhin mo ang magsisilbing isa sa pinakamabisa mong pampabuenas. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-five at thirty-seven. Para sa mataong Leo, marami ang magiging kapalit ng iyong pagtulong sa kapwa. Nakamasid sa iyo ang langit at nakahanda itong hulugan ka ng mga pagpapala. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twenty-nine, thirty-one, thirty-nine, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Virgo, ngayon ang pinakamagandang pagkakataon para gawin ang mga panimulang hakbang papunta sa katuparan ng iyong malaking pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, five, thirteen, twenty-five, thirty-six, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Libra, hindi masama ang umayaw. Minsan, mas mabuting umatras sa laban ng buhay na alam mong ikaw ay maagrabyado at maaapi. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, fifteen, twenty-two, twenty-six at thirty-five. Para sa mga taong Scorpio, pahalagahan mo ang iyong sarili bago mo pahalagahan ang iba. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-seven at forty-three.
Para sa mga taong Sagittarius, mapapalapit sa iyo ang mga taong dapat mong pasayahin, pero lalayo ang loob sa iyo ng ilan sa mga mahal mo sa buhay. Dahil akala nila, mas pinapahalagahan mo ang ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, twelve, fourteen, twenty, twenty-five, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Capricorn, marami ang hahanga sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-seven, thirty, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, bagamat hindi maganda sa paningin, maisasakatuparan mo pa rin ang iyong mga ninanais. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Pisces, muli ay inuutos ng iyong kapalaran na kung saan ka masaya, doon ka. Ibig sabihin, huwag mo nang ipagpilitan pa na pahabain ang iyong pagdurusa. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, twenty-five, thirty-seven, forty at forty-five.